Mula sa panahon ng ating mga ninuno hanggang sa kasalukuyan, ang wikang pambansa ay naglalarawan at nagpapatibay sa ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Sa paglalakbay natin sa kasaysayan ng wikang pambansa, masasaksihan natin ang mga pangyayari at pagbabago na nabigyang daan sa pagpapatibay ng ating Pilipinong identidad. Sa panahon ng mga ninuno, malalim ang ugnayan ng wika at kultura. Ang mga sinaunang Pilipino ay nagpapahayag ng kanilang mga saloobin at karanasan sa pamamagitan ng kanilang sariling wika. Ito ang naging pundasyon ng wikang pambansa. Sa pagdating ng mga Kastila, dala nila ang kanilang wika at kultura. Subalit sa kabila ng kolonisasyon, nanatiling buhay ang wikang Filipino sa pamamagitan ng paggamit ng tula at awit at kwento.
Sa atin ang bayang ito. Ulitin ang mga sedula niyo! Mabuhay ang Katipunan! Mabuhay! Mabuhay ang rebolusyon!
Sa panahon ng rebolusyon, naging sandigan ng mga bayani ang wikang Pilipino sa pakikipaglaban sa mga dayuhan. Sa pag-aalsa ng mga Pilipino laban sa mga Kastila, naging simbolo ng kalayaan ang wikang pambansa.
Huwag aaksayahin ng talo! Fuego! Bugat, mga kababayan!
Nang dumating ang mga Amerikano, sinubukan nilang ipasok ang kanilang wika sa ating sistema ng edukasyon at pamahalaan. Subalit sa pamamagitan ng pagtutol at pagtanggol sa ating wikang pambansa tulad ni Pangulong Quezon, itinaguyod natin ang Filipino bilang opisyal na wika ng bansa. Sa panahon ng Hapones, naging mahalaga ang wikang pambansa sa pagpapalakas ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Ito ay naging sandata natin sa pakikibaka laban sa pananakop at pang-aapi. Sa bawat yugto ng ating kasaysayan, ang wikang pambansa ay patuloy na nagbigay lakas ng pagkakaisa sa ating bansa.